Pag-ilala kay Janisa Johnson, isang standout na atleta na kilala sa kanyang explosive talent sa volleyball court, ay pumanaw noong ika-25 ng Mayo taong 2024, sa edad na 32 pagkatapos ng isang matapang na pakikipaglaban sa colon cancer. Isang produkto ng CSU Long Beach, ang paglalakbay ni Johnson sa volleyball ay nakita siyang naglalaro sa Premier Volleyball League, PVL, mula 2018 hanggang 2019, stand for 173 cm, siya ay isang mabigat na spiker na ang presensya ay naramdaman sa buong liga. Noong 2018, naglaro si Johnson para sa Nuns Bali Pure, at nakipagtulungan sa mga kilalang manlalaro tulad nina Alyssa Solomon, Michaela Belen, Jennifer Nierva, Faith Nisperos, at Ivy Lacsina. Ang kanyang pabago-bagong pamumuno sa court ay nag-iwan ng pangmatagalang impresyon sa kanyang mga kabataang kasamahan, dala ang mga natutunan nila hanggang sa araw na ito. Nang sumunod na taon, sumali si Johnson sa Petrogazz para sa 2019 Reinforced Conference. Ang pakikipagsosyo niya kay Wilma Salas ay napatunayang isang panalong kombinasyon, dahil pinangunahan nila ang Angels sa kanilang kauna-unahang pagkapanalo sa kampyonato. Ang tagumpay na ito ay minarkahan ng isang makabuluhang milestone sa kanyang karera, na nagpapakita ng kanyang kakayahang itaas ang pagganap ng kanyang koponan sa mga mahahalagang sandali. Ang mga talento ni Johnson ay hindi lamang sa Pilipinas. Kinuha niya ang kanyang mga kasanayan sa ibang bansa, naglaro para sa Radomka SA sa Poland. Noong Marso taong 2021, naging mahirap ang buhay ni Johnson nang ma-diagnose siyang may colon cancer. Sa kabila ng diagnosis, hinarap niya ang kanyang sakit na may parehong lakas at determinasyon na naging katangian ng kanyang karera sa volleyball. Ang kanyang paglaban sa kanser ay minarkahan ng katatagan at katapangan, na nagbibigay inspirasyon sa mga nakapaligid sa kanya. Ang legacy ni Janisa Johnson sa Philippine volleyball ay isa sa kahusayan, hilig, at tapang. Ang kanyang epekto sa court at ang kanyang hindi natitinag na talento dito ay maaalala ng kanyang mga tagahanga, mga kasamahan sa koponan, at ang komunidad ng volleyball.